Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao. Tinig mo ay sadyang aawitin ng buong bansa.
Ah, ganon!
Tara na, kanta na Pilipinas. Tara na, Pilipinas. Kanta na, Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas. Oh, tara na, kanta na Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao, tinig mo ay sadyang kahanga-hanga. Awit mo ay salamin ng iyong buhay. Aawitin ng buong bansa. Ang galing mo kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta. Tara na, kanta na Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas. Oh, tara na, kanta na Pilipinas.
Di naman talaga maitatanggi, galing mo Pilipino kapatid. Tinig mo ay laging mananaig, saan man mapunta sa mga sulok ng daigdig. Pumipirit, pumipirit, tinig mong malupit. Humihirit, humihirit, sige papet, apet. Humipirit, humipirit, kay lupit. Humihirit, humihirit, oh yeah, I bet. Lutang na lutang ang galing ng Pinas. Dito ka na, tara na, kanta na.
Ang galing mo kapatid kailanman, buong bansa ngayon ay kakanta, kakanta. Tara na, kanta na Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas. Oh, tara na, kanta na Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta na Pilipinas. Oh, tara na, kanta na Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipinas. Tara na, kanta na Pilipinas. Kanta na Pilipinas.
Kanta na Pilipinas.
Ay! Nako! <laughs> In fairness, sobrang galing ng ating mga performers. Alam niyo bang international dancers yun sila, girl? Palakpakan natin ang Smiles Earth. Naloka talaga ako kasi alam niyo bang hindi sila mga Filipino? They are Japanese. Ang layo ng kanilang pinanggalingan, girl. Galing pa sila ng Japan! Palakpakan, di ba? Panalo. Gusto ko, pakiulit nga yung ganda ng Pilipinas.
Oo, tara na, kanta ng Pilipinas. Saan man dako, Luzon, Visayas, Mindanao. Tinig mo ay sadyang kahanga-hanga.
Ah, ganon! Ay, Mar, sama tayo, Mar! Halika dito, syempre. Dapat sasayaw ka rin. Unfair naman, di ba? Ulitin natin, go, Mar!
Tara na, Pilipinas, kanta na Pilipinas.
5, 6, 7, go!
Tara na, kanta ng Pilipinas. Ipakita na ang galing ng Pilipino. Tara na, kanta ng Pilipinas.
Hindi yan yung pinuntahan ko rito eh.
Oo, tara na, kanta ng
Hindi ka nag-expect.
Hindi ako nag-expect.
Pilipinas.
Hindi siya nag-expect na gaganon-ganon siya, girl. Ayan. Siyempre, katuwaan lang din tayo ngayon, Mar. Para light lang yung effect, di ba?
Oo, kasi masyadong mabigat ang presyo na mabilihin. So, i-light lang natin.
Dapat at least mag-enjoy lang din tayo ngayong araw. So ngayon, Mar, of course, meron din tayong performers. Dito ngayon sila.
Ito, mga Pinoy din to.
Sila mga Filipino na nandito na sa Japan.
Oh.
Oo.
So, sinashowcase nila yung talento ng mga Pilipino.
True, parang kakapoy mabayot, uy. <laughs> Hago kay ko na. May istorya ko na. Yes, Mar. <laughs> Ayan. So, syempre, Mar, let's give a round of applause sa ating next performer. He is a recording artist, a composer, an indie album producer. 2013, Utawit Grand Champion. So, familiar ba kayo sa Utawit? So, Mar, Utawit is, yung Utawit, charot.
Ano bang utawit?
<laughs> Ang Utawit is a competition dito sa Japan na napaka-famous sa lahat ng mga magagaling na singers.
Oh. Ah.
Oo, so katulad nito, Ganda ng Pilipinas.
Ay, ang ganda.
Ah, ganyan ang mga <laughs> winners.
Pinong-pino yung boses.
Correct!
Pinugos. Okay. <laughs> Sige.
<laughs>